Pagkatapos po ng ulan, pagkatapos po ng bagyo, ganyan na po uli ang ating panahon. Parang back to normal uli ng mainit. Ang init-init mga kaibigan ng panahon ngayon. Ayan o. Napakainit po ng panahon ngayon. Tapos lalong uminit ang paligid kasi halos bukas po ang mga aircon ngayon. Mga motor. Grabe po ang init ang mga kaibigan. Ang ating dragon fruit doon sa taas ng aming bubong. Ganyan po mga kaibigan ang init ulit. Pero kumukulog-kulog po siya. Baka po uulan kasi doon ang makulimlim po doon sa kabilang dulo. Dito naman po ay mainit din. Tapos kaya po ang sabi ko kanina, kaya mainit lalo kasi yung mga buga ng aircon yan, yung mga tumutunog. Tulog na yung aking mga apo. Yan, yung aking mga apo na lagi kong kasama sa aking mga videos. Uy, parang nakakatakot mga kaibigan, no, maglakad kung ganyan kainit ang panahon. Grabe po. May hangin naman konti pero mainit pa rin po ang buga ng panahon. Ay, buga ng tawag dito, hangin. Kasi mahangin na naman. Tapos idagdag pa po yung mga init ng aircon. Ayan po. Yan, dito pa uli sa aking isang apo. Yung pinaka-baby sa lahat. Bukas din ang kanilang aircon. Parang ang sarap-sarap dito sumilong, oh, mga kaibigan. Dito sa halaman ni Ma'am. Ayan, namulaklak na uli si Forever. Bagong bulaklak na naman po ito.
Yan, masarap pong sumilong dito. Tapos ayun pa po, oh. Yung isa pang aircon ng kapitbahay, ayun, nakakubli. Nasa taas naman, kaya maliban po sa init ng panahon, ay idagdag pa po yung buga ng mga aircon. Ilan ba yan ang nakabukas na aircon sa aking paligid? Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos doon sa dulo meron pa yan. Hindi po talaga kinakaya din naman ang ano, ang init kung minsan. Yan ang aming tricycle, ang aming basurahan. Tapos si Forever namin, ayan, malapit na rin mamulaklak yan. At saka alam niyo ba mga <coughs> excuse po, mga kaibigan, kaya po namamatay ang aking badyang kasi sa buga po nitong likod ng aircon. Meron din pong aircon dito sa aming area. Uy, grabe po ang init. Saan ba ang araw ngayon? Parang ano pa ang araw? Saan ba? Ayan ang araw. Matirik, matirik po ang araw ngayon. Kaya po ang init-init. Yan. Yan, mga nakatambay ang sasakyan. Ay, naku mga kaibigan, ang init. Pasok muna tayo at napakainit. Ayan po yung aking mga halaman na talagang pang ano din po yan eh. Pang laban din sa ano, sa init. Teka lang, ando na yung aking, saan pupunta ito? Balik natin dito. Yan. Grabe po ang init uli ng panahon ngayon. Yan, dito na po ako sa loob ng aming terrace kasi napakainit po talaga. Sobra pong mainit ang panahon. Malakas po ang kulog. Yan, dito po sa aming kubo eh. Yan, kalmado lang po ang ano dito.
Ang aura ng aming kubo. Tahimik po. Sobrang tahimik, mga kaibigan. Walang tao. Ako lang po ang nandito sa loob ng aming bahay. Si Bunso ay nasa school. Si Lolo Dudong andun sa kabila. Sa kanyang mga paboritong apo. Teka, tignan natin kung anong niluto ng aking mga kapamilya. <clears throat> Ang kanilang niluto. Aba, meron pong halo-halong gulay. Ayan o, may malunggay, may kalabasa, may okra. Ayan po. Maya maya kakain po tayo. Oops, kanin. Tignan natin yung mesa. Okay, may saging. Tignan po natin yung nakatakip. Uy, ano ba ito? Ay, dilis. Dilis po. Takpan natin yan. Yan, mga kaibigan, kakain muna po ang inyong Lola Inday kasi napagod po tayo sa paglilinis. Kamusta po sa inyong lahat, mga kaibigan, ha? Ingat po kayo palagi. Lagi lang po tayo manalig sa ating Panginoon kasi wala naman po talaga tayong ibang aasahan, wala tayong ibang pag-asa, wala tayong pwedeng takbuhan na talagang tayo ay ililigtas kundi ang ating Panginoon lang. Yan. Kakain muna ng tanghalian ang inyong Lola Inday, mga kaibigan. Ayan, basta ingat lang po kayo palagi at tayo lang po ay laging manalangin. Dito ko na po tatapusin ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.